Oh my God! Tingnan mo, ang dami. Wow! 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 Mga sapatos. Grabe, ang dami, mga bay. Wow! Hala ka! Oh my God! Nakakashock ang mga sobrang dami, mga bay. Wow! Sobrang dami talaga. Talaga naman. Pero marami din ang namamasura. Ayan, daliin natin, mga bay. Sa bahay na lang ito. Anuhan? Pagpilian. Kuy, Ginoo ko, hala. Hala, marami din pala dito. Ayan. Ayan. Hala, sa bahay na ito. Hala, ang gaganda pa naman. Uy, nako. Piliin na lang natin sa bahay, ha? Ayan. Wow! Uy, my God. Hay, ala, nakita ko na may pupunta. So, ayan na tayo. Lagay ko na lang dyan. Wow! Hala ka, mga bay. O, tingnan mo mga damit sa mga bata. Talagang marami akong matutulungan nito. Yan. Wow! Kadaghan. Akala kasi nila siguro, mga bay, ano, bukas. Hala ka. Uy, mga bay. There's people landian over there. O yan, oh. Uy, mga pangbata. Hala, ang jacket. Pantalon. Ayan, oh. Hala. Uy, mga bay. Ang dami. Hala. Hala ka. Marami to, mga bay. Bahala na to. Basta ilagay ko na lang siya. Hala. Wow. Ang dami. Hala ka, mga bay. Ano kaya meron nito? Ang dami rin naming idodonate, mga bay. Yan. Sus, mga short. Ang gaganda. Yan. I-donate ko na lang yung iba, ha. Pag ano, pag ayaw nyo. Pero ngayon, ihakot ko na lang muna to. Yan. Ah. Hala ka. Ayan. Wow. Hala ka. Ang dami, mga bay. Hala ka. Ayan, oh, ito. Uy, mga magaganda ito. Puro ito magamit. Ayan. Hala, tingnan mo dito, oh. Ang dami. Wow. Oh, mga pantalon. Ah. Uy. Ang dami kong matulungan nito. Uy, bumabaha. Ayan, kailangan ko ng mga ganitong damit. Ayan. Ah, lagay ko muna to doon. Hanap tayo baka may bags. Alam nyo na. No? La, ayan pa oh. Tingnan ko pa yan. La, ang dami. Wow. Uy. Ayan oh.
Hala, ang dami, mga bay. Dinadala. Uy, may sapatos. Ayan oh, may sandal. Wow, ayan oh. Gaganda na pa nila. Ayan. Tingnan mo, mga bay, oh, dinala na nga dito. Sa malayo. Ayan. O ito. Pwede pa yan. Ayan oh, binasa nila. Diyos mio. Sana hindi binasa. Para maano, ay, hayaan mo na. Kay ito, magaganda ito eh. Ayan oh. Yan, la. Wow, may tsinelas na naman. Ayan oh. May tsinelas na naman. Uy, tamang-tama ang pagpunta ko dito. Wow. Ang dami, mga bay. Hala, ayaw na ng mga uban kay medyo kuan na kayo. Ayan oh, partner. Partner pala to eh. Yan, kunin ko na natin yan. Hala, mga bay. Hala. <laughs> Hala, mga bay. Ayan oh. Puno na naman. Sus, grabe ang dami. Ito, butanganan tong sapatos. Ito maganda ito, sapatos to. Parang sapatos ito. Maganda yan oh. Hala ka. Ayun pa mga bay, sa lamisa. May isang sa lamisa na tinapon. Ito ang gaganda nito. Hala ka, ang daming maganda, mga bay. Meron pang mga books, mga CDs. Ayun, mga damit. Pagpipilian ko pa, pero maghanap muna tayo kay parang marami siya everywhere, mga bay. Maraming everywhere. Ayun, oh. Ito, hindi to gumagana. Ang daming pangbata. Ayan, oh. Mga ganito. Wow, ano kaya meron dito? Tingnan natin, baka gumagana pa ito. Wala, oy. Yan oh, may mga damit. Kunin natin to, baka mga damit to na maganda eh. Uy, mga damit talaga na maganda. Ayan, oh. Sus, nako naman. Ay, ay, ay. Ang dami. Ayan. Sus, nako. Hala, mga bay, punong-puno na ang aking sasakyan. Diyos mio. Ayan, oh. Uy. Ano oras na? Ang punong-puno. Ay, ito pa. Meron pa ito. Hala, may TV na tinapon. May bra na naman. Ayan, oh. Wala akong nakakita ng mga bag. Yan. Hala. Hala, ang gaganda nito. Oh, tingnan mo. Tingnan mo, mga bay. Itinapon lang ito. Oh, mga pony. Ang daming ganyan kasi ni Siopao. Sayang kung wala lang ganyan si Siopao. Kuhain ko to. Wala, ang TV, oh.
Hala, uy, grabe sila. Hala, kadami. Hala, alam ko na pala pag kuan, mga ingon aron. Basta diay kay mga ingon aron, pwede na akong muanhi. Unya, kay da, ala, kadaghang stop toys. Wow! Ang dami talaga, mga bay. Ayan, oh. Hala, sobrang dami. Pinagtatambak lang dito. Ay, ay ka. Marami din kuan, mga bubog. Unsa ba? Basag. Bubog. Bubog is basag, di ba? Hala ka, uy. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga damit. Ito, ano kaya ito? May gloves. Oh, ito, pwede pa to. Ayan. Ayan. Hindi yan. May bra. O, pwede yan ni Maricel. Hala ka, grabe. Ang dami. Oh, wow. Hala. Ang dami nito. Uy, marami rin. Ayan, oh, shorts. Pwede pa yan, oh. Shorts. Punutin ko yan. Ayan, oh. Dito na naman tayo. Hala, tingnan ko dito. Ano kaya laman nito? Ang dami. Hindi ko siya kaya, hindi ko gamitin. So, hindi ako mangunguha pag hindi ko gagamitin. Kasi sayang eh. Ito. O, ito, damit yan. Kunin ko yan. Damit ito. Dami. Wow, mga bay. Talaga naman. Wala, punong-puno na, oy. Grabe. Ay, parang gusto ko na tuloy mag-live. Kasi ang dami ko nang nakukuha, mga bay. Tapos, hindi ko pa naman na-check sila lahat. Ang dami, mga bay. Ayan, oh. Hala, mga lamesa. Ayan. Wow, mga Tupperware. Oh, mga Christmas decor. Wow, ito, lagayan ng mga kutsilyo. Mia. Oh, ayan. Ay, ano kaya iyan? La, la, marami. Oy, oh, ito, oh. Oh, flamingo. Marami nga siya. La. Ano to? La, mga Christmas decor siya. Mga Christmas decor. Ang dami. Grabe, ang dami. Oh, yan pa, oh. Sino ba magtatapon ng mga ganito, di ba? Oh, ay, patay. Ano to, ay?
Si Mama Mary. O si Papa Jesus, di ba, mga bay? Kani damit siya, nindot siya. Labhan ko lang. Labhan lang natin. Lah, grabe ang dami. OMG. <laughs> Yan oh. <laughs> Sobrang dami talaga, mga bay. Ayun pa, hindi ko pa nga siya nakikita doon eh. Dito pa, nandito pa pala sa likod. Hindi ko pa na-check dito sa likod. Hala ka, meron pa. Ay, naku. Oh, ayan oh. Wow. Damit pa yan. Ito, mga books. Uy, may damit na maganda oh. Tingnan mo oh. Damit na maganda. Buti na lang hinalungkat ko dito oh. O tingnan mo, palda, shorts. Pwede yan, uy. Ito, halungkatin pa natin. Baka may natira pa. Ito, hala. Ano na naman? Stop toys na naman to. Uy, marami, uy. Ayan, oh. Meron pa doon. Eh, mga bay, kadami. Ayan, oh. O, ayan, buti na lang inuna ko dito, mga bay, talaga. Kasi kalang feeling ko ba parang may marami. Sabi ko, feeling ko may marami. Kung sirado sila, di walang tao doon. Yun yung feel ko. Ayan. Tapos ito, laruan. Ito, hala, kadami. Daming stop toys. Asan kaya yung kapareha nito? Ito ko nakita sa basurahan. Ito yun. Oh, ayan. Diyos mio. Yan ah. Lagay sana nila dito, oy. Para hindi ano ba. Ayan, oh, may damit pa. Maganda pa yan eh. Ano pa tayo? Ayan. Ayan. Sarado ko na yan. Wala na yata dito. Pero meron pa ba? Ayan oh, Christmas top. Ayan. Uy, may shorts na maganda. Damit. Ayan, maganda. Socks na maganda. Mga panty yan sa mga bata. Hindi ako manguha ng panty, uy, kay hindi natin alam may sakit, di ba? Oh, ayan. Uy, maganda.